Hi guys! Welcome back to another Grow A Garden video, and today mag-hatch na naman tayo ng mga itlog. Unahin na natin yung paradise egg and then isunod natin yung mga mythical eggs na nasa likod. Okay, ano kaya makukuha natin sa paradise egg for today's video? Oh my god, an ostrich! Hindi ko naman kailangan ng ostrich, guys. So, gagawin ko na lang tong dinosaur. Lagyan natin doon sa dinosaur maker. Okay, next egg. Let's see. Buksan natin yung mga mythical naman ngayon. Okay, zoom in lang natin. Okay, ano ba makukuha natin? Hmm. Oh, squirrel. So, alam niyo na mangyayari dito, guys. Sa dino egg agad to, agad mapupunta. Anong laman nito? Oh, gray mouse. Okay lang. Pwede naman ako magpalaki ng gray mouse. Pampabilis din lumakad. Okay, next. Squirrel na naman. Ano ba? Parang hindi tayo masyadong lucky for today's video. Okay, so, oh, gray mouse again. So, ayun guys. Maglagay tayo ng panibagong eggs para sa susunod nating episode. Magbubukas naman tayo ng mga dino eggs. Meron akong four na dino eggs. Hindi ko alam kung bakit apat siya nung kinuha ko siya sa machine. And hindi ko pa nare-research kung paano ba talaga nag-work tong dino na to. So, if you have any information about this, comment in the comment section. Bye!